Madumihan na naman kayo dyan. Mapunta na naman kayo sa kanal. Ay, maligo talaga kayo. Oy, shh. Ito lang. Ay, mayapang ka di kanal, day. Ito lang. Shh. Dito. Dito lang. Mocha, halika dito. Dito lang. Naglaro na naman kayo. Sige. Ala, sige. Asan si Dugong? Hindi masyado. Laro lang ah. Dito lang. Soy, Mocha dito. La. La, yan. Dito, shh, dito lang kayo. Ay, agdigos kayo manan.